Okay mga kabiyahe, for the first time dito sa aking career sa pagbabarko, ngayon lang po ako makakalabas dito sa ating sariling bansa. Welcome to the Philippines. Kaya, shore leave na tayo! Nakaubad ka? Charan! Labasan na! Let's go! Yan yung lakay na third engineer namin. And soon, pagsampa niya, segundo na yan mga biyahe. Inshallah! Inshallah! Nag-shore leave na si partner! Sana all! Ay, kailangan ng helmet?
Kailangan, sir.
Ano pa kailangan? Ay, mga biyahe. Kailangan daw ng helmet tsaka vest. Okay, sige. The rules, we will follow. Ano yan?
Kainin namin, oh.
Bye, bye, bye. Sige lang. Bilang kita burger. Gusto mo?
Ila, thank you.
Sige. Oh. Shore leave na. We'll follow kasi nasa Pilipinas tayo. Obey the rules. Bebe. May problema sila mga biyahe kasi kinuha yung locker. Ay, kinuha yung locker. Kinuha yung vest. Kasi may nauna nang nag-shore leave. At partida mga biyahe, kakatapos lang namin nag-scavenging, tapos inayos yung HPS pump. So, <laughs> pagod kami pero paglabasan, nawawala yung pagod namin mga biyahe.
Kaya mo na, sir, tara.
Shoutout kay Wiper, may iwan. Bye-bye. Magkano daw?
Kaya mo na yun.
Magkano?
500.
500 isa?
Hindi, 500, dalawa na.
250 na?
Oo.
Ibig sabihin, dadalhin namin ito sa labas. Suot na lang natin ito hanggang Robinson ba? Hanggang Robinson, susuotin namin ito mga biyahe.
Malungkot ang beshi ko na 500 petot kasi siya. <laughs>
Yun o, shore leave. Visit mga biyahe, shore leave sa sarili nating bansa. <laughs> Welcome to the Philippines, yo. Ha?
Oh!
Okay mga biyahe, malapit na sa labas. Pero kailangan muna naming dumaan sa mga pogi nating mga gwardiya sibil para magsulat sa logbook at ma-check ang aming mga passport. At pinalalahanan din kami na may oras. Yes mga kabiyahe, from 0600 hour to 1800 hour lang. Kaya kung may balak ka makipaglabing-labing kay misis sa gabi at kinabukasan ng balik, eh sorry. <laughs> Take note, kay misis lang. Okay, this is it, pansit. Kaso, wala kaming mabook na Grab dahil super cancel ang mga driver. Buti na lang may free shuttle palabas ng port. At doon ko napagtanto kung bakit nagka-cancel ang mga driver. Delikado pala dito sa labas, kaya pala walang mga Koreano ang gustong mag-shore leave.
Ah, grabe mga biyahe. Pilipinas na talaga kaming init. Init mga biyahe.
At dahil tinataga din kami ng mga kababayan at mahal nating taxi driver, nag-tricy na lang kami.
Kuya, 200 kuya. May record yan. <laughs>
Hays, nasa Pinas na talaga kami.
Okay mga biyahe, magta-tricycle kami ngayon. Pete? Okay ka lang, Pete? Mga biyahe. <laughs> Ubus ang oras mo pag dito ka sa Manila nag-shore leave. Now I know kung bakit ayaw nila lumabas. Kasi ang layo mga biyahe from Delpan, punta dito, nag-tricycle pa kami kasi walang Grab na makuha. At ngayon, maglalakad kami ngayon papuntang Robinson pero malayo pa. Nasa ano pa lang kami, oh. SM MANILA City Hall. So anyway, para lang makapasyal, makakain. Kasi may mga errand din kami. Okay mga biyahe, nawawala kami ngayon dito sa Manila. <laughs> Nawawala kami mga biyahe. Ah! Pagod.
Hello.
Pero ayos lang. Nasa Manila lang kami.
Ate bakla eh!
Sa tingin niyo, sino malas? Sino malas?
Pag nakasama ko, Edward sa Eric ang pangalan, hindi na ako lalabas.
Sino malas? <laughs> Ang gala. Oh, grabing labasan to. Pagod, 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 pagod. Okay mga biyahe, si kuya naman ang ano namin.
Basta mga kabiyahe, pagka ang pangalan ay Eric o kaya Edward, huwag kayo sasama.
Malas yan. Malas yan. Ano pangalan mo kuya? Yun. Yun oh, ihatid kami sa ano mga biyahe sa Robinson, doon sa boarding house 1830. Nasa Kalaw na kami mga biyahe, so grabe no. Paka-amazing na nakabalik ulit sa Manila. Kami masakyan ba?
Pag ako si Penyer, baklasin nyo lahat ang gusto nyo baklasin.
Wala kayo masakyan?
Oh, Delpan pa kami kasi doon nagdock yung barko namin. Ngayon bumaba lang kami kasi siyempre na-miss din namin ano, hindi joke lang, ano, <laughs> maggala-gala.
Ano yun? Nung nakaraan, di ba?
Ay, mga kabiyahe, naalala nyo yung kasama ko yung mga vloggers. Galing kami Intramuros, tapos hinire ka namin.
Oo.
Sige, ako na bahala ulit sa'yo mamaya. Siya pala yun, mga kabiyahe, yung naghatid sa amin doon sa may yacht club. Kasi nandun yung sasakyan namin. Tapos wala kami masakyan, grabe. <laughs> Casey! Yakapin, JM, oh! Si Lodi, oh, nandito na naman. <laughs> Grabe. Nakakatuwa naman yun. Alito mundo, mga kabiyahe.
At syempre, pasyal muna tayo sa 1830 boarding house namin. Hindi nila alam na nasa Manila ako ngayon. Kaya, surprise!
May available na bed space po? Apat po. Hi, Mabits! Hi, baby!
Iiwanan kasi ng mga tropa ang ibang gamit nila kasi pauwi na sila pagbalik namin sa Korea para makabawas sa bagahe. At syempre, papalagpasin ba namin na di mapunta ng tambayan ng mga seaman? Robinson's Place, Manila.
Ay, salamat ka, sir. Salamat, salamat ah. Thank you, thank you. Ayos talaga oh, third talaga oh.
Iba tayo pag vlogger eh.
Yan. Oh.
Akong barya.
Puro dollars na. <laughs> Sige, sige.
Puro dollars.
Message ka sa ano, page ko. Para ano.
2 hours later.
Okay mga biyahe, tapos na yung aming shore leave.
Sinandok lang naman.
Pabalik na ulit kami sa barko mga biyahe. So ilang oras lang kami dito. Yun lang yung pangit, no? Kasi nagmamadali kami. Dahil na dami pa namin ginawa kanina bago kami lumabas. Hello Marina.
Even if I try to leave, you still make me wanna stay.
Ay, sa'yo. Bro, thank you ah.
You ask me
Yun na mga biyahe, balik barko na naman kami. So kung kailangan nyo ng hatid sundo mga biyahe, sabihan nyo lang ako. Itong van sa 1830, ay Innova, 1830, 1840, nagsusundo din kami sa airport. So message lang kayo sa ano namin, Facebook page mga biyahe. So hatid sundo kayo dito sa airport, ay sa airport, sa Puerto. Magsusuot na naman kami ng life vest kasi kailangan, tapos helmet kailangan sa ano pagpasok.
Back to reality na naman.
So back to reality na naman. Enjoy, enjoy ba?
Ayos lang.
Okay, let's go back. Let's go back to work mga biyahe.
to believe in the words that you say, but I can't be strong if you can't move on. Don't you think we've had enough of the drama you bring? Ain't you tired of thinking we can get through anything? 'Cause I can't move on If you can't be strong.
Pabalik lang kami sa barko mga biyahe. So that's it, 3 hours na refresh. So parang sign on na naman mga biyahe.
Ay, ano na eh, di ba? Na, pahinga na, mag-duty na.
Sabi mo, see you on my next vlog.
My next vlog.
Okay mga biyahe, see you on my next vlog.